Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Dahil sa matinding galit ni Renan kay Attorney Meredith at Mang Kanor, masisira ang buhay niya at karir niya dahil malalantad na ang lahat na ginawa niyang kasamaan. Ang buong akala ni Renan malinis ang pagpapatumba niya kay Mang Kanor, pero hindi niya akalain na palpak pala ang mga tauhan ni Patricia dahil nakita pa ang panyo. Tandang-tanda ni Renan na sinabi niya sa mga naglibing kay Mang Kanor na isama rin ang panyo nito, pero tadhana na ang gumawa ng paraan para mabisto si Renan. Kahit nabistado na si Renan, puro kasinungalingan pa rin ang pinagsasabi niya kay Era dahil si Era na lang ang huli niyang pag-asa ang makuha ang lahat ng pera nito. Ipinapangako ni Melody Orozco na bibigyan niya ng hustisya ang pagkamatay ng tatay niya at si Renan ang unang pumasok sa isip niya na may kinalaman sa pagpatay. Ang mga Feliciano lang kasi ang may motibo na tapusin ang buhay ni Mang Kanor dahil hindi nila matatanggap na napawalang sala si Mang Kanor sa tulong ni Attorney Meredith. Pero babaliktad ang mundo ni Melody nang makita niya ang sulat ng tatay niya bago ito mawala. Hindi makapaniwala si Melody sa sekretong ibinunyag ni Mang Kanor. Nang muling magkita si Mang Kanor at Renan sa law firm ni Lilet at Era noon, napagtanto ni Mang Kanor na oras na para isiwalat ang sekreto niya sa pamilya niya. Matatandaan na personal driver ni Erlinda Feliciano si Mang Kanor at nagkaroon pala sila ng sekretong relasyon at si Renan ang naging bunga nito at hindi ito alam ni Renan. Kaya napagtanto ni Melody na dalawin ang kapatid niyang si Renan sa kulungan para isiwalat na si Mang Kanor ang tunay mong ama, kuya. Bakit mo siya pinatay? Ito na kaya ang karma ni Renan ang pagdusahan sa kulungan ang pagpatay sa tatay niya. Abangan.